Hi, good evening. This is Tonet Hernandez Tibus. <laughs> Yeah. So, ngayon, may marami kasing nagtatanong kung paano daw ako nakapag-move on ng ganun kabilis dun sa husband ko. So, ngayon, I will give you 10 things on how to move on. Ano yun na, yung ginawa ko before. Kasi, actually, hindi naman ganun kadali. Napakahirap kasi we have 4 kids. Yung tatlo nasa akin, and then yung eldest ko is nasa in-laws ko. And epekto pa to ng lagnat last night. <laughs> Sorry. So, yung ginawa ko, isi-share ko lang sa inyo. Ganun. So, number 10. <laughs> Number 10. Ginawa ko. Delete all the photos that you were together. So, like for example, that time kasi, yung sa panahon namin, hindi pa uso yung selfie camera. Though meron ng selfie camera, but we don't have our own. Ay hindi. Meron kaming Samsung pala that time. And then, before kami naghiwalay, parang nawala yata yon. So, all the photos there ay nawala na din. And nagpasalamat ako kasi wala akong hawak kahit na isa. So, and then, kung sa inyo naman, since uso na ngayon yung USB or memory cards, kung ayaw nyo siyang i-delete sa phone nyo, or i-save nyo na lang sa USB para at least, diba, or ma-delete nyo man siya sa phone nyo, meron pa rin kayong spare. Kung ready na kayong tingnan yung pagmumukha niya doon, edi tingnan nyo doon para ganun na kadali. Sa Facebook naman, yung mga albums nyo together, edi i-only me mo or delete mo na totally since you have the copy naman on your USB, di ba? Number 2, delete all the messages and number. So, before kasi, di ba, nanliligaw pa lang siya sa'yo, mga sweet messages yung mga sinasabi niya, ganyan-ganyan, ang sweet-sweet, good night, good morning, and then all of the sudden, wala na. Yung kahit na mag-good night na lang, wala. Siyempre, kasi hiwalay na kayo, di ba? Lalo na sa mga mag-boyfriend, ganyan. So, kung magbabackread ka ng messages, masakit, di ba? Kasi parang iniisip mo, oh, ganun kami ka-sweet before, and then ngayon may kachat na siyang bago, ganun din yung sinasabi niya sa kachat niya ngayon bago. So, parang ma-hurt ka lang, hindi healthy para sa'yo. So, iiyak ka lang naman, or mag-iisip ka na naman, may stress ka na naman. So, delete. And the numbers. Kung hindi naman kayo magkasama sa work or what, na may pwede kayong pag-usapan, then what's the purpose na mag-save ka pa ng number niya, di ba? Delete mo na lang. Wala na rin naman kayo ibang dapat pag-usapan. Eh kung kami nga, wala kaming dapat pag-usapan. Supposed to be, may pag-uusapan kami kasi may anak kami, di ba? Pero Hindi talaga kami nag-usap that time. Nung naghiwalay kami. Number three, throw all the memories. Actually, we started at 1. Throw all the memories, gifts, and everything na related sa kanya. So, kapag binigyan ka niya ng flowers, ako kasi, mahilig ako yung mga dried flowers like this. Yan. Pero hindi bigay yan ng lalaki, ah. Kinuha ko lang yan dyan. <laughs> So, kapag binigyan ka ng flowers, tapos ginawa mo siyang dry, you better throw it na lang, di ba? Para for what any reason na magtatago ka pa ng ganyan. And then, yung mga cards or sunugin mo na. Kasi kung meron na siya ngayon, wala nang chance na magkakabalikan pa kayo. Or kung talagang gusto mong itago, edi itago mo yung hindi mo na siya muna nakikita. Saka mo na lang halukayin kapag ready ka na ulit, di ba? Like this. So, someone give it to me. And then, wala na kami. So, I don't know if I'm going to send it to the Philippines or itatago ko na lang siya muna para at least hindi ko siya nakikita. Pero ngayon, nandun na siya. Dati, katabi ko siya matulog. Ngayon, nandun na siya sa paanan ko. <laughs> Natatabunan na siya ng mga ano, natatabunan na siya ng, ang tawag dito, mga unan ko. So, ganun yun. Ganun kapag nag-move on. So, you better, ilayo mo yung mga bagay na makakapagpaalala sa kanya. Number 4, kung kaya mo, umalis ka sa place na lagi mo siyang nakikita. Ang galing kong mag-advise pero hindi ko magawa. Actually, dun sa una nagawa ko siya. Kasi umalis ako dun sa lugar kung saan kami nakatira. So, hindi ako bumalik doon. Bumalik pala ako nung totally move on na ako. So, kasi as long as nakikita mo siya and then may kasama na siyang iba, masakit, di ba? Sino ba naman ang matutuwa pag ganun ang nangyayari? Tsaka asawa mo pa siya or kahit sabihin natin boyfriend mo lang siya, masakit, di ba? Tapos yung wala pa kayong formal breakup or kumbaga parang ikaw na lang yung nag-admit na break na kayo, tapos yung parang natuwa na lang din siya. So ako, umalis ako that time ng Boracay. Oh, I mentioned Boracay. Umalis ako ng Boracay, umuwi ako sa amin, and then pumunta ako ng Bulacan, and then dun ako nagpa-heal ng sugat. So parang tinuon ko yung attention ko sa pag-a-apply ng work and then sa mga anak ko. May communication kami that time, but it's all about the support na lang for the kids. Yun lang. Pero it's all about us. Wala na. Kasi alam ko wala na. Imposible na talaga. Hindi na maibabalik yung dati.
Tapos, iwasan mo rin na pumunta ka dun sa mga, kunyari, sa mga bar na lagi kayong magkasama or sa mga park. Like, for example here, ako umiiwas akong pumunta ng Jordan Park or what, or ng Mongkok, or ng somewhere in Central na magkasama kami. Char. <laughs> Bahala kayo mag-isip kung sino yun. Yun. Bawal. Ay, wag, iwas-iwas muna hanggat sa yung parang, ang iba nagsasabi, para makapag-move on ka, pupunta ka dun sa lugar na lagi niyong pinupuntahan, na parang, para masanay ka, na pupunta ka dun sa area na yon, sa lugar na yon, without him. Diba? Yung may ganong ano, may ganong style ng moving on. Ako naman, ayoko. Hanggat maaari, ayokong pumunta sa isang lugar na lagi namin pinupuntahan. Kasi masakit. Maalala mo na pupunta ako doon, ay shit, kasama ko siya before. Diba? Number 5, total makeover. Doon na tayo. So, ako hindi pa ako nakakapagpagupit. <laughs> Joke. That time, yeah, nagpagupit ako before. Pero hindi naman as in total makeover. Kasi hindi naman ako mahilig sa party or what. Bahay lang ako that time. Tapos, aalis lang ako. Magpa-process lang ako ng documents ko. And then, bahay ulit. Hindi ako nakikipag-get along sa mga friends ko. Medyo lumayo ako that time sa tao. Lalo na sa lalaki. So, kasi parang feeling ko lahat na ng lalaki, ganun na, katulad na niya. So, mag-makeover, magpaganda ka. Ipakita mo sa kanya na parang hindi ka affected ng paghihiwalay niyo. Though, oo, iniyakan mo siya ng ilang araw, iniyakan mo siya ng ilang gabi. Pero, magpaganda ka. Para at least, di ba, nakikita niya na, oh, yan yung babaeng sinaktan ko or what, di ba? Kung may lalaki pa talaga na nakakaramdam ng ganyan. Number 6, get along with other friends and then make new friends. Ako, that time, hindi ko nagawa yan. Kasi parang nag-focus talaga ako sa kids ko. Nag-focus ako sa pag-a-apply ng trabaho. So, ngayon, since ikaw, kung boyfriend mo lang naman yun, tapos you're still in college or nagtatrabaho ka, and then maganda naman yung trabaho mo, after ng work, give yourself a time naman na sumama ka sa friends mo, or not yung sobra-sobra naman na yung makikipag-inuman ka, makikipaglaklakan ka, or what. Yung ano lang, simpleng tambay, simpleng jamming with the others, ganyan. Make new friends. Kunyari, may mga kakilala yung mga katrabaho mo or willing ka nilang ipakilala sa kung sino, makiano ka na lang, makiayon ka na lang.